Yan, barbecue. Pag-ikot dito, pag-ikot namin dito. Yan. Ang lalaking tabako.
Yung mga patay gutom sa vlog.
Yan. Yun yung tagagawa. Ito yung mastermind tagakain.
Pagwaki ma. Pagwaki ma.
Yan yung mga ingredients.
Yung mata mo. Mm.
Mm.
Grabe na ni. Abi na ko gitak ang pala dito.
Mm. Nagmukbang. Ah, mukbang.
Masarap talaga yun.
Mukbang sila. Sama din natin mukha natin para eh.
Masunod isda.
Sabihin na ano, mukbang din. Kaya,
Ito.
oh, sarap oh.
Basi. Ay, an ano na? Ano?
Sarap kaya. Masarap kaya dong.
Okay na.
Ito pa yung ito. Mm, sarap.
Pangayo, be.
Ay, taya. Mahimo gid daw ako.
Nak, pangayo be ng sipoy, nak. Oh, miyan.
Butang ito kanon.
Sarap.
Sipoy, papa mo.
Gar, anak ko bugasan. This is my turn pa naman.
Okay, bye-bye, bye-bye, bye-bye. Good evening. Good evening.